Ay, parang may naliligo doon. Hello! Kumusta kayo dyan? Baha ba? Dito din. Malapit na sa amin. Ayan. Where's my tsinelas? Diba? Ang lumutang ang tsinelas ko. Tingnan natin ang sitwasyon sa labas, mga kaibigan. Ayan, bumababa na kasi yung gitna doon, yung semento, nakikita na. Tapos, meron naman palang ano, improvement. O, kumusta kayo? Yung anak mo, ihulog mo ulit sa baha, ha? Ayan. Oh my God. Ang sitwasyon sa labas. Ayan po ang kalagayan ng Sampaguita Street. Mistulang sapang ilog. Grabe. Yung dito, umalis na sila dyan. Ay, dito. Tingnan natin ang sitwasyon dito sa Dama de Noche. 11? Anong oras na? 11:40 na yata. 11 a.m. Ayan. So, humuhupa na siya kasi nakikita ko na itong gutter. Ito. Lubog to ng ano, kanina lubog. Oh, ayan. Dama de Noche! Nasaan na kayo? Mga tao, tulog na. <laughs> Ay, ay. Ay, may tao. May naliligo doon. Hello! Kumusta kayo dyan? Baha ba? Dito din.